Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. At sa mga kapwa ko din po, OFWs around the world. Hello, mega love shoutout. Good morning sa mga iba't ibang bansa, no, na kung saan ay nagkalat ang mga OFWs. At magandang hapon Pilipinas. So yung topic po natin ngayon mga lalabs, mga vayots, si Mary Jane Veloso ay nakabalik na ng Pilipinas at binigyan pa ng parang heroes welcome at may pabulaklak pa na kung maglakad ay akala mo daig pa'y nanalo ng, dinaig pa si Catriona Gray nanalo ng Miss Universe. <laughs> May pakaway-kaway pa. <laughs> Putsang inang yan. Ah, naku po. Pero bago po tayo mag-umpisa, paki-like and subscribe po mga lalabs, mga vayot sa aking YouTube channel kung bago lang din po kayo. Maraming salamat po. So ito na, panoorin po natin yung video. Nakala mo Miss Universe naglakad, kamo pato na iwan. <laughs> So ito po yung video, short lang, na may paheros welcome kay Mary Jane Veloso. Mamaya magbigay tayo ng komento, reaction.
Na hero to, ano pala to?
Convicted pala ito.
<laughs> Convicted pala ito sa pagpupuslit ng droga. Teka, medyo sungit-sungitan natin ng konti yung, ano, yung ating press con.
Ayan, oh.
Oo. Eh, pero sa bagay, Boss Dino.
May bulaklak pa, saan ka naman?
Oo, <laughs> may bulaklak, may pa-flower pa. Sa bagay, may pamamat
So yun, na may pa-flower at kung maglakad, pakaway-kaway, akala mo eh Miss Universe, no? <laughs> Although, eh happy naman tayo, at least nakalaya siya. Pero ang tanong, anong kapalit po dito sa paglaya ni Mary Jane Veloso na kung saan ay hindi sinasabi ni BBM, no, ang rason kung bakit nakalaya si Mary Jane Veloso na nauna na di po ba nung kay Alice Guo ba yun na pumunta doon sila Abalos, si Marbil para kunin si Alice Guo sa Indonesia. Bago yun di ba na-chismis na may isang nakatakas mula doon sa Indonesia na isang drug, ano ba tawag doon? Hindi siya use, pusher, na convicted yata doon sa Indonesia dahil doon nagbinta tapos tumakas sa Pilipinas at nahuli yung isang Australiano ba yun? So, di ba may balita dati na posible na si Mary Jane Veloso at yung Australiano na yun ay isuswap ng DOJ. So ito ba yung kapalit pero hindi lang po sinasabi ng gobyerno ni Bongbong Marcos dahil alam naman natin itong administrasyon ni BBM puno ng lihim.
Wala lahat. Yung sinasabi lang transparency, accountability, wala ang administrasyon ni Bongbong Marcos niya. No? Tingnan na nga natin yung tawag dito, budget, yung mga ninakaw ngayon ng mga pira. Yan, nakatago saan-saan. Hindi nga natin alam eh, di ba? So walang accountability, walang transparency. So malamang ito yun. Hindi lang isinapubliko ng gobyerno ng Pilipinas ang usapan ng Indonesia at ng Pilipinas kapalit ng kalayaan ni Mary Jane Veloso. So ayon dito sa interview kay Bongbong Marcos, nasa pagpasya na daw ng mga legal expert kung dapat ba daw gawaran ng parol si Mary Jane, no, yung executive clemency ayon kay BBM. Ito, panoorin po natin ha.
Really what her status is. And then, of course, we are aware of the request for clemency from her representatives, of course, and from her family. And we will leave it to the legal judgment of the judgment of our legal experts to determine whether the provision of clemency is appropriate. So we'll have to look at the wala namang condition ang binigay ng Indonesia. So it's really up to us.
Walang kondisyon, posible.
But we're still at the very preliminary stage of her pag-uwi.
Maniwala kayo na walang kondisyon binigay ang Indonesia, magbigay na lang ng ganon-ganon. Oh, hindi natin alam. Gaya ng sinasabi ko, baka swapping ito doon sa Australian na nahuli sa Pilipinas at ibalik yun sa Indonesia dahil may kaso yun doon ng drug, yung pagpuslit ng droga sa loob din ng Indonesia. So nahuli yon sa Pilipinas at nakakulong. Baka nga siguro andoon na din iyon ngayon nakabalik, no? <clears throat> So ang sa akin lang dito, mga lalabs, mga bayots, masaya ako na nakauwi si Mary Jane. Regardless sa sinasabi niya na tawag dito, pagpalagay na natin, inosente siya. Biktima siya ng drug trafficking. Pero may bit-bit pa rin siya. Kagaya lang din ba ng anak ni <laughs> Boying Remulla. Tumanggap, mga lalabs, mga bayots, ng tawag dito, halos 1 kilong imported na marijuana mula sa Amerika. At nakakapagtaka na dapat nga makulong yun ng ilang taon. Dahil kiniklaim niya, tinanggap niya yun, di ba? Eh, in 2 months and 3 weeks, nakalaya.
Si Juanito Remulla. Oh. Tapos, ang balita ng mainstream media dito kay Mary Jane Veloso, abot hanggang langit. Samantala, si Kabayan, yung napugutan ng ulo doon sa Saudi Arabia na hindi nasalba ng gobyerno ni Bongbong Marcos, halos walang nagbabalita noon sa mga mainstream media kung hindi pa nauna ipinost dito ng Kuwait page na may Pilipinong napugutan ng ulo sa Saudi Arabia sa kasong pagpatay sa kanyang amo or business partner niya doon. Hindi pa yun maibalita ha. Dito pa sa Kuwait page pa yun nag-umpisa. At na-post yun ni Krizette Laureta Chu at pinakalat ng ibang mga vloggers. Kung hindi pa yun doon nag-umpisa, walang nagbabalita doon. At ito pa yung masaklap kay Kabayan na naputulan ng ulo doon sa Kuwait. Ni hindi man lang ipinalabas ng gobyerno ni Bongbong Marcos ang kanyang pagkakakilanlan kung sino siya sa publiko. Bakit? Dahil natatakot ang administrasyon ni Bongbong Marcos na mabash ng todo mula sa pili sa mga kapwa ko OFWs kahit saan man sa mundo, malalaman ng buong mundo kung gaano kainutil si BBM at masisira lalo yung record ni Bongbong Marcos. Yun yun eh. Pero pagdating dito kay Mary Jane Veloso, hala, talagang kaliwat kanan at dito pati pa si Leila de Lima. Mayroon pang ano dito, umipal. At may balita din, may post din dito yung interaction ng GMA News na si Mary Jane. Oh, ito, picture. Salamat PNoy daw dahil hindi siya na firing squad doon sa tawag dito Indonesia that time dahil may parusang kamatayan sila doon pag droga yung kaso. Natural lang. Dahil trabaho ni PNoy noon na siya ang presidente. Trabaho niya na isalba ang buhay ng kanyang kababayan. Gaya ng sinasabi ko, regardless inosente man sa hindi si Mary Jane Veloso, pero kahit anong sabihin niya na inosente siya, wala siyang ginagawang masama, okay. Pero nakuhanan ka ng mahigit 2.5 kilo't kalahating heroin sa iyong malita. Kahit anong Explain mo doon sa bansang Indonesia na hindi akin yan, inosente ako, hindi sila maniniwala sa'yo. Bakit nasa bagahe mo? Yon, kaya mag-ingat mga lalabs, mga vayots, lalo na sa mga bibiyahe na mga OFWs papunta kahit saan mang bansa kayo. Kapag may padala, kahit kamag-anak mo pa yan, buksan mo muna yung mga padala na yon, lalo na pag paibang bansa, dahil hindi mo alam, baka may nakasiksik doon na droga. Delikado ka talaga naman. So kahit paanong sabihin mo, eh, ikaw ay convicted doon sa Indonesia, ay may kasalanan ka pa rin. At hindi natin alam. <laughs> Gagawin kaya ng Quadcom na <laughs> witness si Mary Jane Veloso laban kay Duterte? <laughs> Kahit nangyari ito noong 2010. Hindi natin alam. Bakit? Tingnan ninyo yung pattern ha. Kahapon, ang Quadcom ay nagsampa ng kaso kay dating Pangulong Duterte, Senator Bato de la Rosa, Bong Go, kay Albayalde yata at kung sino pa yung mga iba doon, dahil yon ang binigay na script ni Trillanes doon sa Quadcom. So nasunod ang script ni Trililing. At ito naman ang paglaya ni Mary Jane Veloso. So titingnan natin sa mga coming days. Baka gagamitin ito si Mary Jane Veloso. <laughs> Hindi natin alam. Teorya lang naman ito sa atin. Pero circumstances lang ba yung mga nangyayari ngayon? I don't think so. Or itong paglaya ni Mary Jane Veloso ba ito ay pantapal ba ito sa mga issues ngayon ni Bongbong Marcos, lalo na dyan sa pag kaltas niya ng budget, pag zero budget ng PhilHealth doon sa foreign budget, basta may foreign ano yun eh, budget. Sandali, tingnan ko ha. Itong tinatawag na foreign assisted projects were transferred to unprogrammed, binawasan ng 149 billion pesos. So maraming mga kinaltas ngayon sa iba't ibang ahensya ng gobyerno na ngayon ay binabatikos, no, lalo na dyan sa PhilHealth na yan, no. Maraming sinizero na budget pati sa NCIP na yung mga nitibo na mga ano na zero budget din yon, mga lalabs, mga vayot. So dapat ngayong araw na to ay hindi pipirmahan ni BBM ang ay dapat pipirmahan niya 20 yata ngayon eh. So nasaan si BBM? Hindi daw pipirmahan ang <laughs> mahigit 6 trillion na budget. Ah, bukas pala, no? So Pantapal ba si Mary Jane Veloso sa mga batikos kay Bongbong Marcos para makalimutan yung mga unang issue kay BBM at mag-focus yung mga tao kay Mary Jane Veloso? Huwag po natin yung kalimutan. Si Mary Jane Veloso ay isa lang parang ano, bulkasil, <laughs> pantapal sa butas <laughs> ng bubong ng bahay na yun ay si Bongbong. Ayan. So anong masasabi ninyo, mga lalabs, mga bayad, sa pagbalik ni Mary Jane Velasquez o Veloso sa Pilipinas? Paglaya niya doon sa Indonesia, may kapalit ba iyon? Okay na, bahala. At sa Pilipinas, of course, palalayain niya ni Bongbong Marcos dahil para kahit papaano may masabi ang taong bayan na may nagawang mabuti si BBM. Pantapal doon sa mga OFW, lagay ni Kabayan na napugutan ng ulo, hindi man lang ipinalabas ni Bongbong Marcos sa madla ang pagkakakilanlan. Kayo na po bahala. Comment down below.